Hello po everyone, nandito nga po pala kami sa Barangay Lobo, Jalajala, Rizal at nandito po si Tatay.
Lobo, Barangay Lobo.
Ano pong pangalan niyo po?
Edgardo.
Edgardo ano po?
Kisto. Kisto.
Kisto, kayo po ay nagtitinda po ng ice cream. Ilang taon niyo na pong ginagawa po iyan?
Bali, natigil po ako noong 2009.
2009 at
Tapos bumalik po ako nitong 2021.
so taga saan po kayo?
Sa Tanay ho.
From Tanay po, bumabiyahe pa po kayo papunta dito.
Oo.
So namamasahe po kayo?
Oo, namamasahe.
Oh, sa pamamasahe niyo po o sa pamamasada niyo ay I mean sa pagbiyahe niyo po, kumikita naman po kayo, nababawi niyo po ang oh.
Kumikita naman po. Nababawi po naman yung pamasahe.
So 2009 at kailan po uli kayo nag ano?
Ito 2002.
2002.
22.
Okey po. At, ano po 'yan, inaangkat niyo lang po 'yan?
Oo, inaango lang po namin.
Oh. So, may binubuhay po kayong pamilya?
Wala, solo parents na lang ako, kaya lang tumutulong ako sa kapatid kong lalaki.
Ah, napakabait niyo po at, ang ganyan pong hanapbuhay ay talaga pong tiyaga-tiyaga lang po, ano po. So, sa paggaganyan niyo po, magkano po ang kinikita niyo isang araw?
Minsan, hindi naman po papareho. Minsan may 500, may pinakamababa ng 300, 200.
So, inaangkat niyo po, tapos yun po ang kita niyo po. 'Pag hindi niyo po nauubos, puwede naman pong ibalik?
Pwede naman po. Kinabukasan, dadagdagan na lang namin siyang naiibabaw yung soli.
Okey po, okey po.
Kaya wala pong
Nang nasasayang, okey po.
nasasayang.
So, ang layo niyo po, ano po?
Pag gusto po namin magpahinga na hindi magtinda, ipapasa doon sa kasama namin tindero.
Ah, tapos sila po naman ang nagdidiretso.
Oo, oo.
Sa init po kasi ngayon ng panahon, imposible pong hindi po maubos yan kasi ang hanap po ng mga ano ay yung pong sila ay malamigan, ano po.
Kaya nga po. Oo. Oo. Oo.
Ah, Tay, ah, so yung pong destinasyon niyo po dito lang sa Lobo o area-area po kayo?
Area-area po. Sa Sabado, Bagumbong. Biyernes, Bayugo.
Ah, okey po.
Bayugo, Alaala.
So, may target naman po kayong mga lugar.
Oo.
Oo nga po. So
Kaya sa Miyerkules na darating, Pagkalinawan, gawa ng piyesta.
opo, hindi naman kayo po nasi-zero ano po, kahit paano meron po kayong kita.
Hindi naman po.
Bawat do'n po sa kinikita niyong 300, bawas na po yung pamasahe niyo po?
Bawas na po yun.
Oh, so taga Tanay, from Tanay ano po?
Dito na rin po namin kinukuha sa Bita pag pabalik na.
Okey.
Pagpapunta pa lang po rito, sariling pera.
Ah, okey po. So, siyempre bibili pa kayo ng bigas, ng ano, so konting-konti na lang po yung natitira.
Oo.
Magkano na po ba ngayon yung kilo ng bigas?
Ang kilo po ng bigas ngayon, pinakamababa, 53.
53. So, sa 300 na Nakita niyo babawasin yung pamasahe, tapos yung bigas, and then may matitira pa pong pambili ng ulam ano po.
Oo. Ng ulam.
So, konting-konti lang po yung natitira and sabi niyo nga po ay kayo po ay tumutulong po sa kapatid niyo, napakabait niyo po at talaga namang sa ganyan pong mainit po na titinda.
Kasi dun po ako tumutuloy sa kapatid kong bunsong lalaki.
Ah, okey po. At nakaka-proud po ang mga katulad niyo po na ganyan na talaga naman po naghahanap buhay ng marangal para po makatulong po sa inyo pong mga kapatid at hindi po natin po iyan ikinakahiya at lagi po kaming proud po sa mga katulad niyo po na ganyan.
Hmm. Hmm.
Ayan nga.
'Pag wala siyang pamasahe sa trabaho niya, magkasabay kaming baba, ako ang namamasahe.
Oo, napakabait niyo po at talagang nakakataba po ng puso po yung mga ganyan po na atin pong mga ugali po na ganyan at talagang
<chuckles> Eh, kinukuhanan ko po yung pagtira ko sa kanya.
Ah, opo. Tayo po kasi mga Pilipino ganyan, eh, na kapag po tayo ay ginawan po ng mabuti talagang hindi po natin na nakakalimutan po yung mga ginawa po nila sa atin po na mabuti at talagang tayo po ay gumagawa po ng kaparaanan para po maibalik po natin sa kanila po yung mga kabutihan po nating ginawa.
Oo. Mhm. Oo. Opo.
So, Tay, salamat po sa inyo po at dalangin ko po na kayo po ay bigyan pa ng maraming maraming mahabang-mahabang lakas.
Hmm. Sana nga po humaba pa buhay ko, eh.
Opo. Opo, at ng marami pa po kayong matulungan at kami po ay talaga pong proud na proud po sa inyo po at sana po ay mabenta niyo po 'yan lahat at salamat po sa inyong lahat.
Hmm. Hmm. Oo. Minsan naman po 'pag nakaka-achieve po ng may okasyon, nakakaubos ako.
Oo nga po. Ayan, at si tatay, ano nga po uling pangalan niyo po?
Edgardo Cristo.
Ayun, salamat po sa inyo.
Hmm.
Once again, this is DJB. God bless you all. Salamat po sa mga nanonood. Thank you so much.